Alright mga idol, kakarating lang natin sa Sindangan mga idol, no. Yan, nagutom kami idol kaya pumunta na kami dito sa Kananan sa baybay mga idol, no. Dito mga idol, maraming mga pwedeng kainan dito idol. May seafoods, pwede rin may RM dito, baka, bulalo, yan, marami dito idol, oh. Tignan niyo naman dito idol, oh. Ang daming mga table-table nila idol. Tapos ang dami namang mga nagbibinta dito idol ng mga pagkain idol, no. Pili-pili ka lang dyan idol kung saan yung masarap. Ako idol, prepare ko ngayon, mag-seafoods ako ngayon idol. Yan, dito tayo pumisto idol sa may tapat ng yung malaking malaking kaldero mga idol, oh. Kasi alam ko may sabaw-sabaw dyan. Pag biyahe mainit, masarap yung may mga sabaw-sabaw mga idol, no. So yan, dito kami idol. Pagkatapos namin kumain idol, pumunta na kami dito ng Sindangan Market mga idol. Ang laki ng kanilang market dito idol, oh. Marami kasi ditong seafoods na mura idol kasi plano namin mamili idol ba. Yung mga crab, shrimp, yung ganong mga idol. Para pag uwi doon sa bahay idol ay meron tayong maluto idol ba. Kaya tumabi muna kami dito, maghanap tayo ng seafood. Pasukin natin ito ilang market dito idol, oh. Pero mas maigam idol kung magpunta ka dito maaga pa lang. Makapunta ka dito sa kanilang market, doon sa kanilang bagsakan talaga sa seafood idol kasi mura talaga idol. Hindi na kinilo-kilo. Kasi napapanood ko lagi yan ko doon kay yung kasimpleng vlog idol ba. Grabe ang mura ng isda dito idol, mga seafoods. Hindi na kinilo, tapok-tapok lang mga idol, no? Pero ngayon kasi idol, eh, tanghali na idol, mga alauna na no, nakarating na kami dito sa market idol. Kasi nagtanghalian pa kami, so yung isda dito idol eh kukunti na lang tapos. Pero mura talaga yung isda nila dito, yung malaking isda idol. 100 plus lang doon sa amin, mga 200 na. 140, 150 yung malaking isda. Mura lang talaga dito idol. Bumili lang kami ng konting isda dito idol eh. Kasi wala na yung crabs at saka yung seafoods dito eh. Eh si ano, empty na kasi hapon ng idol. No, mas mabuti talaga kung maaga. Eh, natagalan kami magdesisyon kanina na gumala. So yan, medyo natagalan talaga kami. Hapon na.